Totoo nga bang pwedeng malason dahil sa pagkain ng hilaw o hindi lutong pagkain? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Food is life para sa karamihan. Ngunit papaano nga ba nangyayari ang food poisoning? Tara, let's prove it! Ayon sa MayoClinic.com na food poisoning ay nangyayari dahil ang mga mikrobyo, viruses, bacteria at parasites ay pumapasok sa pagkain. Gayon din ang mga harmful chemicals ay nagdudulot din ng ilang kaso ng food poisoning. Dagdag pa sa Healthline.com na nangyayari din ang food poisoning kapag ang pagkain ay hindi nilutong maigi, nireheat o hindi maganda ang pagkaka-storage sa pagkain. Kaya payo ng mga eksperto, matutong maghugas ng kamay bago mag-prepare ng pagkain. Hugasan ding maigi ang mga lulutuing ingredients at humanap ng tamang storage upang maiwasan ang food poisoning.